Hi guys! Samahan niyo po kaming mag-harvest ng aking mother-in-law sa aking
Okay, 来，
Okay.
munting plant box.
Okay.
Hardin, ayan. Makikita nyo, nakalagay lang siya sa paso.
啊，this one.
Yan lang po kasi ang
Okay.
Ay, no.
No.
place na nasisikatan ng araw.
Combo, another one. Can. Okay.
So, yan daw ang tinatawag na Chinese vegetable.
Okay. This one bit.
So, ayan, ang akala nga niya dyan ay magti-take picture lang.
My bit. This one ah. Okay.
So, ayan.
Nine.
Bye.
Hindi kami magkaintindihan. Hindi naman siya na-inform ng maayos ng aking asawa kung anong gagawin.
Hello. One. Okay.
So, ayan.
Okay.
Kung maririnig nyo sa background, ang sinasabi ko lang ay
Okay, cut, cut.
Yeah.
cut, cut. Diyan lang kami nagkakaintindihan. Cut, cut, cut.
My three.
Ganun. Ayan. So, cut, cut, cut lang, mama.
Nine, nine, nine.
Ayan.
Ne?
Cut mo lang yan. Ayan. Ito na po ang aking pangatlong harvest.
Okay. Ah, 没来呀，过来。
Ayan, di ko na-upload yung video.
来个看啦。
Pero yan pala habang <laughs> kinakat mo. So, tuloy lang ang pag-harvest.
Okay, 来
So, nag-harvest po ako ng once a week. Ayan.
哇，
Mabilis siyang lumaki. Ayan.
Okay.
Ayan, nakakatuwa nga naman mag-harvest, guys.
我这边没看过 来，
Cut,
Cut, cut, cut.
看。
cut, cut. Ayan, medyo madami-dami na.
Okay, 哇，我当时啦，你
Okay. Yeah.
哇，OK 啦，过来，来啦，我啦，
So, sa isang mahabang paso lang yan, guys.
Cut, cut, all, all, all.
来啦，哎，对啊，看啦，
Cut.
哎，哎啦，看啦，哎啦，看啦，对了，给他看没？
Yeah.
喏啦，OK，看呀，看呐，OK，哎，one，OK，哇，
Yeah, can ma. Can.
Ayan, wala kaming patawad. Ginupit na rin namin yan. Ayan, tuwan-tuwa siya. Yay! Ang dami! <laughs> Mukha naman siyang aliw na aliw din, no? Sa sobrang pagmamadali niya, ako din hindi ko na rin alam ang gagawin at uwing-uwi na siya. Ayan, na gamit ko yung naging slow-mo yung video.
Okay, bye-bye.
So, ayan na nga't binigyan ko siya ng plastic at nilagay niya na ang kanyang take away na vegetable harvested from our mini garden ba yon?
Oh.
Ayan. Sabihin na lang nating mini garden, guys. <laughs> So, ayan. Panahog rin yan, guys. Please comment down below kung ano nga pwede nyong gawing luto dyan. Hi guys, gusto ko lang balikan ang nakaraan. Kasi yung kanina, yung makita nyo sa unang video, yun na yung pinaka third harvest. Pero before that, ito yun guys. Pakita ko sa inyo. Ayan. So, ito muna yon. Makikita nyo na, ayan, maliliit pa. So, ayan, looking forward na malaki na nga at pinapangarap na. Ayan, nag-harvest na rin ako. So, ayan. Ito yung unang video guys. Gusto ko lang, ayan, idugtong na dyan. So, ayan, maliit. May saluyot nga yan dyan. May saluyot po dyan sa, ayan, plant box. Actually, ito pa yung paso nung nandito yung aking si mother, yung aking nanay. Nung nandito siya. So, ayan. So, nagagamit ko pa yung paso. So, ito lang po kasi yung part na nasisikatan ng araw. So, ayan guys. Ang saya-saya. So, meron din ako dyan na ginger. So, ayan na nga. Nag-decide na ako na, ayan, siguro it's time na i-harvest ko na. Ito na yung pinaka-first harvest ko. So, ayan. So, may nagre-renovate ng bahay dyan sa pinaka taas ng aming flats. Kaya ako'y nakamask. Medyo dusty siya, guys. So, ayan. Ang saya-saya. Ang sarap talaga ng feeling na ikaw ay nag-harvest. Feeling farmer. Ayan. Ito lang kasi pangarap ko guys eh. Ayan, pag tumanda ako, ayan, namimitas ng gulay, ganyan. Sige, gupit-gupit lang ako guys ha. So, ang feeling ay very proud. Kasi yan ang aking, <laughs> syempre, iba talaga yung feeling. I'm proud of myself. Certified farmer. Wow. <laughs> Farmer. Yes. Farmer in the city. I'm so proud of myself. Nay, tay, yung anak nyo, ayan. Nakapag-harvest na ako dito sa Singapore, Nay, tay. Thanks sa pagtuturo nyo kung paano magtanim ng gulay. Organic. Ayan. Sarap talaga ng feeling.
Very, ano naman ako dyan, very careful kung tinatabas ang aking gulay. So, ito na siya after ng aking unang harvest. So, ayan, nakalbo. Kalbo siya, guys. Ayan, konti pa lang siya. Masasabi kong konti pa lang yung first harvest. So, hinugasan ko na nga. Excited na akong lutuin. So, ayan, kung makikita nyo, ayan, niluluto ko na siya. Butter garlic lang siya, guys, with konting oyster sauce. So, that's all for today, guys. Thanks for watching my video. Stay safe. Love you all. Bye!